Hello everyone! Welcome back to my channel. Ayan guys, uh, masaya lang po kami ngayon kasi namigay si amo ng ano, kunting yung mga hindi na niya ginagamit, binibigay niya sa amin. At papakita ko sa inyo kung ano yung binigay niya sa amin. Siyempre, ito lang naman yung binigay niya. Pero, um, malaki na rin ng papasalamat namin at nagkaroon kami ng ganito. At syempre, hindi naman lahat ng amo ng ganito, di ba? Kasi dong, yung nanay niya, hindi mo talaga maasahan na ganito, ganyan. Hindi talaga namimigay kasi ang katwiran noon is may sahod ka naman kaya hindi na dapat bibigyan yung mga katulong. Pero yung amo ko dito, yung anak niya guys, yung naanuhan ko ngayon. Kasi 'di ba, galing ako sa matanda, tapos pinasa ko sa isang anak, tapos nung natapos yung isang anak ng two months ko doon, dito ako. So, natapos ako ng two months dito, binalik ako doon sa lola kasi nag-Ramadan. Tapos after ng Ramadan, binalik na naman ako dito. Pero mas gusto ko dito guys kasi maano siya, mabait. At saka, uh, free kami sa kain. May pang almusal kami, tanghalian, kompleto. Kung ano yung kinakain nila, nakakain namin. At pag wala sila, ayan, nagsasaing kami, nagluluto kami ng manok. <laughs> Walang problema. Itlog makakakuha kami. Doon sa lola, hindi. Bawal yun. Bawal yung itlog, mga ganon. So guys, papakita ko lang. Siyempre, masaya kami, di ba? Minsan lang kasi mangyari ito. So, ito na. Papakita ko na siya.
So, ayan na nga guys. Papakita ko lang, i-flex ko lang, no? Sa sobrang tuwa po namin kasi, ayan nga. Ito nga yung mga binigay ng aming amo. So, ito guys, ito yun. Yun, yung mga chocolates, chocolates nila yan. So, ito yung, ano, pareho lahat ng, ano, yung mga sapatos at saka, yan, pareho yung mga, ano lang, pareho ang size niyan. Tapos, ito, ang medyo bago pa, ayan. Sabi nga niya, kunin ko na daw yung dalawa kasi bago. Sabi ko, hindi, sa kasama ko na lang kasi, uh, kasama ko na lang yan kasi iba yung type ko. <laughs> Kasi ito yung type ko guys. Ayan. Pareho din yan ng size. Bago pa rin to. Bago. Ayan, oh, puting-puti pa nga yung gilid. Bago pa rin yan. Tapos ito naman, medyo gamit na niya. Kaso lang. <laughs> Kaso lang guys, ito yung pinili ko. Bakit? Ito comfort kasi, komportable kasi ako sa ano, sa paa ko to. Komportable ako sa paa pag sinuot ko yan. So, ito naman, ganun din. Komportable din ang kamay. Kamay, kamay. Komportable ang paa ko dito din yan. Tapos ito guys, ayan. Skechers yan guys. Ayan oh, Skechers. Skechers oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, yan, Skechers. At syempre, meron akong bag dito. Ayan, may ano to. Ayan oh, yan. Bigyan niya amo yan oh, diba? Ayan guys, oh. Ayan.
Ayan, coach. Ayan, coach. Ayan, ngayon lang ako nagkabag ng ganito, nang bigay pa, diba? So, simpleng bagay na para sa, uh, sa kanila, simple lang. Pero malaki na rin ang saya ng aking puso pag <laughs> nakatanggap tayo ng ganito. At bigla akong napakontent, no? So, ayan guys, ito yung akin. At yung sa kasama ko, yung dalawang sapatos. Tsaka ito, mga gamot sa ngipin. Ayan, mga tsokolate, mga, mga kung anik-anik ng nila, nila yan. <laughs> So, syempre talaga namang happy ako, no? Kasi minsan lang naman uh, magkaroon tayo ng ganitong amo. Naalala ko tuloy yung amo ko dati sa Riyadh. Kasi mahilig din yun magbigay kahit mga gamit sa kusina, mga Pyrex, mga ganun. Pero dito kasi na bigla lang talaga ako kasi yung nanay nila napakadamot, bawal nga magpakargo. Tapos yung magbigay-bigay, ayaw niya kasi katwiran nga niya, may mga sahod kami. So ito lang guys, flex ko lang. Ayan, thank you so much for watching. God bless us all. Bye!